Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay labis na natutuwa na kayo ay narito sa ating espesyal na programa. Sa ngalan ng ating Panginoon, nais ko kayong batiin ng isang mainit na pagtanggap sa ating video na ito. Ang ating pag-uusapan ngayon ay napakahalaga at tiyak na makapagbibigay ng liwanag at pag-asa sa ating mga puso. Ang tema ng ating talakayan ay Humanap ng Kanlungan sa mga Pangako ng Diyos. Sa ating buhay, hindi maiiwasan na tayo ay dumaan sa mga pagsubok at hamon. Minsan, sa gitna ng mga pagsubok na ito, nakakaramdam tayo ng panghihina, takot, at kawalang katiyakan. Subalit sa mga pagkakataong ito, napakahalaga na tayo ay bumalik sa mga pangako ng Diyos. Ang kanyang mga pangako ay naglalaman ng pag-asa, kapayapaan, at kalakasan na maaari nating sandigan sa anumang sitwasyon. Sa ating paglalakbay, mahalagang malaman natin na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Siya ay hindi nagbabago at ang kanyang mga salita ay hindi kailanman mawawala. Sa Hebreo 10:23 sinasabi, "Kaya't tayo'y dapat na matibay na humawak sa ating pag-asa, sapagkat ang Diyos na nangako sa atin ay tapat." Ang mga pangakong ito ay nagbibigay sa atin ng matibay na pundasyon upang tayo ay makabangon sa tuwing tayo ay nadadapa. Ngayon, nais kong anyayahan kayong makisali sa ating pag-uusap. Magkomento sa ibaba at ibahagi ang inyong mga karanasan kung paano kayo nahanap ng kanlungan sa mga pangako ng Diyos. Ano ang mga pangako na naging sandigan ninyo sa mga pagkakataong kayo ay nahirapan? Ang inyong mga kwento ay maaring maging inspirasyon sa iba at makatulong sa kanilang mga pagsubok. Mahalaga ring malaman na sa bawat pagsubok, nariyan ang Diyos bilang ating kanlungan. Siya ang ating tagapagtanggol at tagapagligtas. Sa mga panahon ng pangungulila at pagdududa, naririnig niya ang ating mga panalangin at handang umagapay sa atin. Sa Awit 9:1-2, sinasabi, "Ang nakatira sa kaitaasan ng Diyos ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan." Ang pag-alam na tayo ay nasa lilim ng kanyang presensya ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan at lakas. Sa ating talakayan ngayon, tatalakayin natin ang iba't ibang aspeto ng mga pangako ng Diyos. Paano natin maipapahayag ang ating pananampalataya sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan? Ano ang mga hakbang na maaari nating gawin upang mas mapalalim ang ating relasyon sa Kanya? Magsasama-sama tayo sa pag-aaral at pagninilay-nilay at sana ay makapagbigay ito sa atin ng mga kasagutan at gabay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel upang hindi ninyo ma-miss ang mga susunod na video.
I-click ang notification bell upang maging updated kayo sa mga bagong nilalaman na ating ibabahagi. Ang bawat video ay naglalaman ng mga mensahe na magsisilbing liwanag sa ating landas, kaya't sama-sama tayong maglakbay sa pananampalatayang ito. Sa ating pag-uusap, sisikapin nating ipakita ang mga kwento ng mga tao na nahanap ang kanilang kanlungan sa mga pangako ng Diyos. Ang kanilang mga kwento ay tiyak na makapagbibigay ng inspirasyon sa atin. Ang mga pagsubok na kanilang nalampasan ay magpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Kaya't sa mga susunod na minuto, samahan ninyo ako sa pagnilay sa mga salita ng Diyos at sa mga pangako na Kanyang ibinigay sa atin. Tayo ay magkaisa sa pananampalataya at sama-samang hanapin ang kanlungan sa Kanyang mga pangako. Huwag kalimutan na ang inyong mga komento ay mahalaga at maaaring makatulong sa ating komunidad upang mas mapalalim ang ating pananampalataya. Maraming salamat sa inyong pagdalo at pagtangkilik sa ating video. Tayo na't simulan ang ating paglalakbay patungo sa kanlungan ng mga pangako ng Diyos. Sa Awit 91, makikita natin ang makapangyarihang mensahe ng proteksyon at pagtanggap sa mga pangako ng Diyos. Ang mga talatang ito ay nagbibigay ng katiyakan sa mga nananampalataya na ang Diyos ay isang kanlungan sa oras ng pangangailangan. Ang mga salitang, "Ako'y magliligtas sa iyo mula sa mga silo ng manghuhuli," ay tila isang masiglang paanyaya sa atin na lumapit sa Kanya, na may tiwala na Siya ang ating tagapagtanggol. Sa mundong puno ng panganib at sakit, ang mga pangako ng Diyos ay nagiging ilaw na nagbibigay ng gabay at lakas sa ating mga puso. Isang mahalagang bahagi ng Awit 91 ay ang pag-unawa na ang kaligtasan ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin espiritual. Sa mga panahon ng kagipitan, madalas tayong naguguluhan at natatakot. Subalit ang talatang siya'y tatalian ng kanyang mga pakpak ay naglalarawan ng isang malalim na pag-ibig at pag-aalaga ng ating Diyos. Ang ating pagtawag sa Kanya ay nagbubukas ng pinto ng Kanyang mga pangako at sa bawat pagkakataon ng takot, maaari tayong umasa sa Kanyang proteksyon. Ang mga salitang ito ay nagbibigay ng katiyakan na ang ating pananampalataya ay hindi kailanman mawawala ng kabuluhan. Minsan, maaaring isipin natin na ang mga pangako ng Diyos ay tila malayo o hindi agad natutupad sa ating mga buhay. Ngunit, sa Awit 91, makikita natin na ang pagtitiwala sa Diyos ay isang proseso. Ang mga talatang nagsasaad ng kaligtasan mula sa panganib ay hinihimok tayong magpatuloy sa ating pananampalataya. Ang Diyos ay hindi natutulog. Siya ay laging nariyan, nagmamasid at handang tumulong sa atin. Ang ating mga pagdududa at takot ay hindi hadlang sa Kanyang mga pangako. Sa halip, ito ay oportunidad upang mas mapalalim ang ating relasyon sa Kanya.
Ang mga pangako ng Diyos sa Awit 91 ay nagbibigay din sa atin ng pananaw na ang kaligtasan ay hindi palaging nakikita sa pisikal na anyo. Maraming pagkakataon na ang tunay na kaligtasan ay nagmumula sa ating pag-iisip at puso. Ang mga sakit at problema na ating nararanasan ay nagiging mga pagkakataon para sa atin upang lumapit sa Diyos at humingi ng Kanyang tulong. Dito nagiging mahalaga ang pagkilala na ang Kanyang mga pangako ay hindi lamang para sa mga panlabas na hamon, kundi pati na rin sa mga laban sa loob. Sa ating mga panalangin, nagiging kanlungan ang mga pangako ng Diyos na nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga isipan at puso. Isang mahalagang aspeto ng Awit 91 ay ang pagkilala sa ating responsibilidad bilang mga tagasunod ni Kristo. Ang ating bahagi sa pagyakap sa kanyang mga pangako ay ang ating pananampalataya at pagtitiwala. Ang Diyos ay nagbibigay ng mga pangako, ngunit tayo rin ay tinatawag na maging aktibong bahagi sa ating relasyon sa Kanya. Sa ating mga aksyon at pananampalataya, nagiging buhay ang Kanyang mga salita. Sa kabila ng mga pagsubok, ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nagiging isang makapangyarihang pahayag na ang Diyos ay ating kanlungan. Sa bawat araw, hinarap natin ang mga hamon at pagsubok na nag-uumapaw mula sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang Awit 91 ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng lahat ng ito, ang Diyos ay nariyan upang tayo'y protektahan. Ang kanyang mga pangako ay hindi nagbabago, ito ay nananatiling tapat at totoo. Sa ating paglalakbay, naway patuloy tayong lumapit sa Kanya, hindi lamang sa panahon ng kagipitan, kundi sa bawat sandali ng ating buhay. Ang ating pagtawag sa Kanya ay laging nagbubukas ng mga pintuan ng Kanyang mga pangako ng proteksyon at akag. Sa Kanya tayo ay ligtas, at sa Kanyang mga pangako, tayo ay may pag-asa. Sa Awit 121, maliwanag na inilarawan ang pangako ng Diyos na tayo ay Kanyang patuloy na bantayan at tulungan. Ang mga talata dito ay nagbibigay ng matibay na mensahe na ang ating tagapagligtas ay hindi natutulog. Siya ay laging gising at nagbibigay ng kanyang atensyon sa ating mga pangangailangan. Sa ating mga paglalakbay, maging ito man ay sa mga pagkakataong puno ng saya o sa mga sandaling puno ng pagsubok, maaasahan natin ang kanyang gabay at proteksyon. Ang mga salitang ito ay nagtuturo sa atin na sa bawat hakbang ng ating buhay, mayroong isang Diyos na nagmamasid at handang magbigay ng tulong. Sa panahon ng krisis, kapag ang mundo ay tila nagiging madilim at ang mga problema ay dumarating na tila hindi na matatapos, ang pangako ng Diyos na tayo ay kanyang iingatan ay nagbibigay ng liwanag sa ating mga puso. Tayo ay inaalalayan niya sa ating mga pangarap at pinapangarap, at siya ang ating kanlungan sa oras ng pangangailangan.
Isipin natin ang isang magulang na patuloy na nagmamasid sa kanyang anak, hindi kailanman nalalayo, handang tumulong sa bawat pagkakataon. Ganito ang ating Diyos. Siya ay hindi lamang nakatanim sa ating isipan, kundi aktibong kumikilos sa ating mga buhay. Ang kanyang mga pangako ay hindi natatapos sa mga salita. Ito ay isinasagawa sa mga gawa. Sa bawat pagsubok, siya ang ating kanlungan, ang ating ligtas na lugar. Kaya naman, sa mga pagkakataong tayo ay nalulumbay o naguguluhan, mahalagang alalahanin na ang Diyos ay kasama natin. Ang Awit 121 ay nagsasaad na ang ating tulong ay nagmumula sa Kanya, ang lumikha ng langit at lupa. Ang ating pananampalataya sa Kanya ay nagbibigay ng lakas upang patuloy tayong lumakad sa mga landas na minsang tila mahirap at puno ng balakid. Ang kanyang pangako na hindi tayo iiwan o pababayaan ay nagiging katotohanan sa ating mga buhay, nagbibigay sa atin ng lakas at determinasyon na harapin ang mga hamon. Isang mahalagang bahagi ng ating paglalakbay bilang mga mananampalataya ay ang pagkilala sa kanyang mga gawa sa ating buhay. Sa mga panahon ng tagumpay, mahalagang magpasalamat tayo sa Kanya. Ngunit sa mga pagkakataon din ng kabiguan, ang ating pagtitiwala sa Kanya at ang Kanyang mga pangako ay dapat na maging batayan ng ating pag-asa. Ang Diyos ay may plano para sa bawat isa sa atin at ang Kanyang mga pangako ay hindi nagbabago kahit na tayo ay nasa gitna ng mga pagsubok. Ang mga salitang huwag kang matatakot ay nagiging isang paalala na ang Diyos ay nariyan, handang ibigay ang Kanyang gabay. Sa kabila ng mga takot at pangamba, ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nagiging sandata natin laban sa mga hamon ng buhay. Sa bawat hakbang na ating tinatahak, ang Kanyang mga pangako ay ang ating liwanag na nagiging gabay sa ating landas. Sa ating mga pamilya, komunidad, at sa ating sariling mga puso, ang mensahe ng Awit 121 ay dapat nating ipalaganap. Sa pagbabahagi ng ating mga karanasan kung saan ang Diyos ay nagbigay ng tulong at gabay, tayo rin ay nagiging instrumento ng Kanyang pagmamahal at biyaya sa iba. Sa ganitong paraan, ang ating pananampalataya ay nagiging mas matibay at ang ating mga puso ay napupuno ng pag-asa at lakas. Sa huli, ang Awit 121 ay isang paalala na sa kabila ng lahat, ang ating Diyos ay laging andyan para sa atin. Siya ang ating kanlungan sa panahon ng kaguluhan at ang ating tulong sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Ang kanyang mga pangako ay hindi nagbabago, at sa Kanya, tayo ay laging may kasiguraduhan at pag-asa. Ang Awit 111 ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pasasalamat at pagsamba sa Diyos.
Sa bawat salin ng talata, makikita natin ang pagmamalasakit at kabutihan ng Diyos na dapat ipagpasalamat. Ang awit na ito ay nag-aanyaya sa atin na pagnilayan ang mga gawa ng Diyos sa ating buhay, at ang mga ito ay nagiging kanlungan ng pag-asa at lakas sa gitna ng mga pagsubok. Madalas tayong nahahadlangan ng mga pagsubok at hamon sa ating mga buhay. Ang mga pagkakataong tayo ay nalulumbay, naguguluhan, o nawawalan ng pag-asa. Sa kabila ng mga ito, ang Awit 111 ay nagsisilbing paalala na ang Diyos ay laging nariyan, handang magbigay ng tulong at suporta. Ang pag-alala sa mga kabutihan ng Diyos ay nagiging isang makapangyarihang sandata laban sa mga pagsubok na ating kinakaharap. Isang mahalagang aspeto ng Awit 111 ay ang pagtuon sa mga gawa ng Diyos. Sa mga talata, binibigyang diin ang mga himala at kabutihan na kanyang ipinakita. Ang mga ito ay hindi lamang mga pangako kundi mga konkretong patunay ng kanyang pagmamahal at katapatan sa kanyang bayan. Ang bawat himala, mula sa maliliit na biyaya hanggang sa malalaking tagumpay, ay nagiging dahilan upang tayo ay magpasalamat at sumamba. Ang ating mga pasasalamat ay hindi lamang isang obligasyon kundi isang pagkakataon upang ipakita ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Sa tuwing tayo ay nagiging mapagpasalamat, nagiging mas maliwanag ang ating pananaw sa buhay. Ang mga pangako ng Diyos ay nagbibigay ng liwanag sa ating mga kadiliman. Ang ating pasasalamat ay nagiging daan upang tayo ay makilala sa ating mga kapwa at maging inspirasyon sa iba. Sa ating pasasalamat, tayo rin ay nagiging tagapagdala ng pag-asa sa iba na nahaharap sa mga hamon. Ang ating mga kwento ng kabutihan ng Diyos ay nagiging ilaw sa kanilang mga landas. Minsan ang mga tao ay nahihirapang magpasalamat sa kanilang mga sitwasyon, lalo na kung sila ay nasa gitna ng mga pagsubok. Subalit ang Awit 111 ay nagtuturo sa atin na kahit sa gitna ng mga pagsubok, may mga bagay pa ring dapat ipagpasalamat. Ang pagkakaroon ng pamilya, mga kaibigan at mga pagkakataon upang matuto at lumago ay ilan lamang sa mga biyayang madalas nating nalilimutan. Sa pagninilay sa mga ito, nagiging mas maliwanag ang ating kaisipan at nagiging mas madali ang pagbubukas ng ating mga puso sa pasasalamat. Ang pasasalamat at pagsamba ay hindi lamang isang pansamantalang emosyon. Ito ay isang patuloy na proseso. Sa bawat araw tayo ay tinatawagan upang magpasalamat, hindi lamang sa mga malalaking biyaya, kundi pati na rin sa mga simpleng bagay. Ang bawat umaga ay isang pagkakataon upang makilala ang Diyos sa kanyang mga likha.
Ang bawat sipol ng hangin, ang liwanag ng araw, at ang mga ngiti ng ating mga mahal sa buhay ay paalala ng kanyang kabutihan. Sa ating paglalakbay sa buhay, huwag nating kalimutan na ang ating mga pasasalamat ay nagiging dahilan upang lumalim ang ating relasyon sa Diyos. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nananalangin at nagpasalamat, tayo ay lumalapit sa Kanya. Ang ating mga puso ay nagiging mas sensitibo sa Kanyang tinig at mas handang tumugon sa Kanyang mga tawag. Sa ganitong paraan, ang ating buhay ay nagiging isang patotoo ng Kanyang pagmamahal at katapatan. Sa huli, ang Awit 111 ay hindi lamang nagsisilbing paalala ng mga kabutihan ng Diyos, kundi isa ring hamon sa atin na patuloy na magpasalamat at sumamba. Sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng sitwasyon, tayo ay tinatawagan na maging mga tagapagdala ng pasasalamat. Sa ating pag-alala sa mga ginawa ng Diyos, tayo ay nagiging mga ilaw sa mundong puno ng kadiliman. Sa susunod na bahagi, tayo ay maghahanda sa isang panalangin upang ipagpasalamat ang mga biyayang natamo at hilingin ang kanyang patuloy na gabay at proteksyon. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo ng may taos-pusong puso, naglalakbay sa landas ng pananampalataya at pag-asa. Sa mga oras ng pagsubok at pangungulila, kami ay humihingi ng kanlungan sa iyong mga pangako. Sa bawat araw na lumilipas, kami ay nahaharap sa mga hamon ng buhay, ngunit sa iyong mga salita, natatagpuan namin ang lakas at katatagan. Ipinagpapasalamat namin ang iyong walang kondisyong pagmamahal na nagbibigay sa amin ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng pag-asa, nawa'y patuloy mong ipaalala sa amin ang mga pangako mo na hindi nagbabago. Sa mga salitang iyong ibinigay, kami ay natututo at lumalago. Sa bawat pagsubok na dumarating, kami ay lumalapit sa iyong mga pangako ng kaligtasan at kapayapaan. Nawa'y patuloy mo kaming bigyan ng karunungan upang maunawaan ang mga plano mo para sa amin. Sa kabila ng mga alon ng buhay, kami ay nakatindig sa pundasyon ng iyong katotohanan. Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng katahimikan sa iyong mga salita. Sa gitna ng mga takot at pangamba, nawa'y maramdaman namin ang iyong presensya na nagdadala ng kapanatagan sa aming mga puso. Itinuturo mo sa amin na sa bawat hamon, may dala itong pagkakataon para sa pag-unlad at pagbabago. Ipinagdarasal namin ang mga kapatid naming nahaharap sa mga pagsubok at sakit. Nawa'y sa kanilang paglalakbay, matagpuan nila ang kanlungan sa iyong mga pangako.
Sa mga oras ng pangungulila at lungkot, naway maging inspirasyon sila sa iba na sa kabila ng mga pagsubok, may pag-asa at liwanag na nagmumula sa iyo. O Diyos, kami ay humihingi ng iyong patnubay sa mga desisyon at hakbang na aming tatahakin. Naway ang mga ito ay maging ayon sa iyong kalooban. Bigyan mo kami ng lakas upang makapagpatuloy sa landas na iyong itinakda. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan sa aming mga landas, naway ang iyong liwanag ang magbigay gabay sa amin. Sa mga oras ng pagdududa, ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming kanlungan. Sa mga pangako mo, kami ay nananampalataya na hindi mo kami kailanman iiwan. Sa mga salamin ng buhay, ipakita mo sa amin ang mga bagay na tunay na mahalaga. Naway maging matatag ang aming pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok na dumarating. Panginoon, sa bawat hakbang na aming ginagawa, naway ang aming mga puso ay mapuno ng iyong pag-ibig. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, naway makilala namin ang iyong presensya na nagdadala ng kaginhawaan. Sa mga salitang iyong ipinangako, kami ay natututo ng tunay na halaga ng buhay at pananampalataya. O Diyos ng mga pangako, ang aming mga pangarap at aspirasyon ay naisin naming ialay sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, naway ang iyong mga salita ang maging gabay sa aming paglalakbay. Hinihiling namin na sa bawat hakbang, makilala namin ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Naway ang mga pangako mo ay maging ilaw sa aming landas. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng kapayapaan sa iyong mga salita. Bigyan mo kami ng lakas upang harapin ang mga hamon na dumarating sa aming buhay. Sa mga oras ng pangungulila, ipaalala mo sa amin na kami ay hindi nag-iisa, na sa bawat hakbang, kasama mo kami. Sa mga pagsubok, kami ay patuloy na nananalangin, umaasa sa mga pangako mo. Naway sa bawat araw, kami ay lumapit sa iyo ng may pananampalataya, nag-aasam na marinig ang iyong tinig. Sa bawat pag-ikot ng mundo, naway patuloy kaming magtiwala sa iyong mga plano na puno ng pag-asa at pag-ibig. Ikaw ang aming kanlungan, O Diyos, at kami ay nananalig sa iyong mga pangako. Sa bawat paglipas ng oras, naway patuloy na maging matatag ang aming pananampalataya. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, naway makatagpo kami ng lakas sa mga salita ng iyong mga pangako. Sa lahat ng ito, kami ay umaasa at nananalig sa iyong kabutihan at kadakilaan. O Diyos na makapangyarihan, sa aming mga puso ay may dalang pag-asam na ipagpatuloy ang aming paglalakbay kasama ka. Sa bawat hakbang ng aming buhay, kami ay naglalakbay sa landas na pinili mo para sa amin. Naway sa mga pagkakataong kami ay humihinto upang magmuni-muni, mapagtanto namin ang mga biyayang iyong ipinagkaloob.
Sa bawat umagang sumisikat, naway maging paalala ito na sa bawat araw ay may bagong simula at pagkakataon upang lumago sa iyong mga salita at mga pangako. Ipinagpapasalamat namin ang mga tao sa aming paligid na nagsisilbing sagisag ng iyong pagmamahal, sa aming mga pamilya, kaibigan, at mga kapatid sa pananampalataya. Naway patuloy silang maging inspirasyon sa amin. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan o naguguluhan, naway ang kanilang mga ngiti at malasakit ay magbigay sa amin ng lakas upang patuloy na lumaban. O Diyos, sa kanilang mga yakap at mga salita, naway maramdaman namin ang iyong presensya na nagdadala ng kapayapaan at pag-asa. Sa mga oras ng pagkasawi o kapag kami ay nanghihina, naway ipaalala mo sa amin na ito ay bahagi ng aming paglalakbay. Ang mga pagsubok at sakripisyo ay hindi hadlang, kundi mga hakbang patungo sa mas mataas na antas ng pananampalataya at katatagan. Naway sa gitna ng aming mga luha, makita namin ang mga pagkakataon upang muling bumangon at magpatuloy. Sa bawat pagkatalo, naway matutunan naming ituwid ang aming landas at muling lumapit sa iyo ng may pusong puno ng pag-asa. O Diyos, sa bawat hakbang ng aming buhay, nais naming ipagkatiwala ang aming mga pangarap at ambisyon sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, naway ang iyong mga salita ang magbigay ng liwanag at direksyon. Sa mga desisyon na aming gagawin, naway ang iyong karunungan ang maging gabay upang kami ay makapagpatuloy sa tamang landas. Sa bawat plano at layunin na aming inilatag, naway makilala namin na ang lahat ng ito ay may layuning nakatalaga sa iyong kalooban. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok, ipaalala mo sa amin na sa likod ng bawat hamon ay may mga aral na dapat naming matutunan. Ang mga pagsubok ay hindi sagabal kundi mga pagkakataon upang magsanay sa pagtitiwala sa iyo. Naway sa bawat pagkakataon ng panghihina, kami ay lumapit sa iyo at maghanap ng lakas sa iyong mga salita. Ang bawat hamon ay may dalang pagkakataon na palakasin ang aming pananampalataya at pagtitiwala sa iyong kabutihan. Panginoon, kami ay humihiling ng kapayapaan sa aming mga puso. Sa mga oras ng kaguluhan at takot, naway iparamdam mo sa amin ang iyong pagmamahal na walang kapantay. Naway sa bawat pagdapo ng iyong mga kamay sa amin, maramdaman namin ang katahimikan at kapanatagan. Ang iyong mga salita ay nagsisilbing ilaw na nagbibigay liwanag sa aming mga isip at puso na naglalayong patuloy na magtiwala sa mga pangako mo. O Diyos, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan, sa aming mga pagkukulang at kahinaan, naway patuloy mo kaming yakapin at bigyan ng pag-asa.
Hinihiling namin na sa bawat pagkakataon ng aming buhay, magsilbing inspirasyon kami sa iba. Naway ang aming mga kwento ng tagumpay at tagumpay sa kabila ng mga pagsubok ay maging liwanag sa kanilang mga landas. Sa huli, kami ay patuloy na umaasa at nagtitiwala sa iyong mga pangako. Sa bawat pag-ikot ng mundo, naway patuloy kaming makatagpo ng lakas at pag-asa sa iyong mga salita. Ikaw ang aming kanlungan, O Diyos, at kami ay nananalig sa iyong mga pangako. Sa bawat paglipas ng oras, naway patuloy na maging matatag ang aming pananampalataya at pagmamahal sa iyo. Amen. Nang matapos ang ating pagninilay-nilay at panalangin, nais kong ipaalala sa inyo ang kahalagahan ng ating mga natutunan tungkol sa mga pangako ng Diyos. Sa gitna ng mga pagsubok at hamon sa buhay, napakahalaga na tayong lahat ay manampalataya na ang ating Diyos ay tapat sa kanyang mga salita. Ang patwa, kanyang mga pangako ay hindi nagbabago, at ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan. Sa bawat araw na tayo ay nagiging bahagi ng mundong ito, tiyak na makakaranas tayo ng mga pagkakataong tayo ay madidismaya o mawawalan ng pag-asa. Ngunit sa mga ganitong sandali, alalahanin natin ang mga pangako ng Diyos na nagbibigay ng lakas at pag-asa. Sinasalamin ng mga ito ang kanyang pag-ibig at malasakit sa atin. Tayo ay hindi nag-iisa sa ating mga laban, sapagkat kasama natin ang isang Diyos na handang umalalay at magbigay ng kanlungan sa ating mga puso. Mahalaga ring kilalanin na ang ating pananampalataya ay isang proseso. May mga pagkakataon na tayo ay naguguluhan at may mga tanong na hindi agad nasasagot. Sa ganitong mga sitwasyon, huwag tayong mawalan ng puso. Sa halip, yakapin natin ang ating mga pagdududa at ipagkatiwala ang lahat sa Diyos. Sa Kanya, makikita natin ang liwanag na magdadala sa atin sa tamang daan. Ang ating mga kaibigan at pamilya ay malaking bahagi ng ating paglalakbay. Huwag tayong mag-atubiling ibahagi ang ating mga karanasan at ang mga aral na natutunan natin. Sa pamamagitan ng pagbabahagi, nagiging inspirasyon tayo sa iba, at sa ganitong paraan, nagiging mas matatag ang ating komunidad. Ang pagkakaroon ng mga taong sumusuporta sa atin ay mahalaga, at tayo rin ay maaaring maging kanlungan para sa kanila. Naway patuloy tayong magtipon sa mga ganitong pagkakataon, hindi lamang para sa ating mga sarili, kundi para sa kapakanan ng bawat isa. Sa bawat pagdalo natin sa mga ganitong pagtitipon, nagiging daan tayo upang mas mapalalim ang ating relasyon sa Diyos at sa ating kapwa. Huwag tayong mawalan ng pag-asa na ang ating mga pagkilos, kahit na maliit, ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa buhay ng ibang tao. Sa huli, ang ating paglalakbay ay hindi nagtatapos dito.
Ang mga pangako ng Diyos ay patuloy na nagbibigay liwanag sa ating landas. Sa mga darating na araw, harapin natin ang mga hamon ng may tapang at pananampalataya. Magsimula tayong buksan ang ating mga puso sa mga bagong pagkakataon at mga bagong karanasan na may tiwala na ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang. Magpatuloy tayong manalangin at sa ating mga panalangin, isama natin ang ating mga pangarap, mga takot at ang mga bagay na nais natin ipagkatiwala sa Kanya. Sa Kanya lahat ay posible at sa Kanya ang ating mga pangarap ay nagiging realidad. Huwag tayong kalimutang isama ang bawat isa sa ating mga panalangin. Tayo ay isang pamilya na nagmamahalan at nagtutulungan. Ang ating pagkakaisa ay nagbibigay ng lakas sa ating pananampalataya. Sa mga panahon ng pangangailangan, alalahanin natin, ni Abio ating Diyos ay laging nandyan, handang magbigay ng kanlungan at pagmamahal. Sa pagtatapos ng ating devotional na ito, naway dalhin natin ang mga aral na ating natutunan sa ating pang-araw-araw na buhay. Patuloy tayong magtiwala sa mga pangako ng Diyos at magsikap na maging liwanag sa ating paligid. Magpakatatag tayo at sa bawat hakbang sumunod tayo sa Kanya. Sa ngalan ng pag-ibig at pagkakaisa, tayo ay magpatuloy sa ating paglalakbay kasama ang Diyos at sama-sama tayong magbigay ng kaluwalhatian sa Kanya sa lahat ng ating mga gawa.